Ngayong Oktubre, may isang anunsyo na tiyak na magbibigay ng saya at ginhawa sa maraming tahanan sa buong bansa. Ang labinlimang libo't apat na raang piso na isang bayad, dagdag pa ang apat na bagong batas na nakalaan para sa mga pensioners, kasama na ang cash gift, bonus, at mas malalaking benepisyo ay ipatutupad na. Hindi ito isang ordinaryong balita lamang, kundi isang hakbang na magbabago sa araw-araw na buhay ng mga pensioners. Kaya't kung ikaw man ay isang pensioner, may magulang o kamag-anak na tumatanggap ng S S S o G S I S pension, siguraduhin mong makikinig ng mabuti dahil ito ang impormasyon na magbibigay sa inyo ng kalinawan at pag-asa. Simulan natin sa pinakamalaking usapin, ang labinlimang libo't apat na raang piso na isang bayad. Ayon sa mga ulat, ito ay bahagi ng one-time financial assistance na inilaan ng pamahalaan bilang tugon sa mga pangangailangan ng mga senior citizens sa panahon kung saan patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin at serbisyo. Ang halagang ito ay hindi lamang simbolo ng tulong kundi isa ring konkretong paraan para maibsan ang bigat ng gastusin. Kung iisipin, ang labinlimang libo't apat na raang piso ay sapat na para makabili ng gamot na pang-maintenance sa loob ng ilang buwan, pambili ng grocery para sa pamilya, pambayad ng kuryente, tubig, at iba pang pangunahing pangangailangan. Para sa mga senior citizens na matagal nang nagtiis sa maliit na pensyon, malaking kaginhawaan ang hatid ng halagang ito. Marami ang nagtatanong kung paano ba ito makukuha at kung sino ang kwalipikado. Ayon sa mga opisyal na pahayag, ang isang bayad na labinlimang libo't apat na raang piso ay direktang ipapasok sa bank account ng mga aktibong pensioners. Para sa mga hindi gumagamit ng A T M, maaari pa rin itong makuha sa pamamagitan ng tseke o over-the-counter transactions. Ang pinakamahalaga ay siguraduhin na ang inyong record sa G S I S o S S S ay updated upang maiwasan ang anumang delay. Kung ikaw ay regular na nakakatanggap ng pensyon kada buwan, makakaasa ka na makakabilang ka sa mga makatatanggap ng halagang ito. Ngunit hindi dito nagtatapos ang magandang balita. Kasabay ng labinlimang libo't apat na raang piso na isang bayad ay ang pagpapatupad ng apat na bagong batas na magdadala ng mas malawak na benepisyo para sa mga pensioners. Ang una ay ang batas na nagbibigay ng mas mataas na proteksyon laban sa pang-aabuso at diskriminasyon sa mga senior citizens. Marami sa ating mga nakatatanda ang dumaranas ng pang-aabuso, minsan mula pa mismo sa kanilang sariling pamilya, at madalas hindi ito naitatala o naisa sa publiko. Layunin ng bagong batas na ito na siguruhing may sapat na proteksyon at parusa sa mga taong mang-aabuso sa karapatan ng mga nakatatanda.
Ipinapakita nito na ang gobyerno ay seryosong pinapahalagahan ang dignidad ng bawat pensioner. Ang pangalawang batas naman ay nakatuon sa pagbibigay ng karagdagang allowance o buwanang tulong pinansyal sa mga senior citizens na walang ibang pinagkukunan ng kita. Maraming matatanda ang walang sapat na pensyon dahil hindi nakapaghulog ng maayos sa kanilang kabataan o dahil sa kakulangan ng oportunidad noon. Sa bagong batas na ito, kahit ang mga walang sapat na pensyon ay mabibigyan ng tulong mula sa gobyerno upang matulungan silang mabuhay ng may kaunting kaginhawaan.
Ang ikatlong batas ay isang napakahalagang hakbang para sa kalusugan ng mga senior citizens. Ito ay nagbibigay ng libreng access sa mga pangunahing gamot at serbisyong medikal para sa mga nakatatanda. Napakaraming pensioners ang gumagastos ng malaking bahagi ng kanilang pensyon para sa mga gamot tulad ng maintenance para sa high blood, diabetes, at iba pang sakit na karaniwan sa edad. Sa pamamagitan ng bagong batas na ito, makakakuha na sila ng libre o mas abot-kayang gamot at serbisyong medikal mula sa mga ospital at health centers ng gobyerno. Hindi na nila kailangang mag-alala kung saan kukuha ng pambili ng gamot dahil ito ay mas magiging accessible na ngayon. Ang ikaapat na batas ay nakatuon sa pagpapalawak ng diskwento at benepisyo na maaaring gamitin ng mga senior citizens. Kung dati ay limitado lamang sa ilang serbisyo, ngayon ay mas pinalawak pa ito upang maisama ang mas maraming pangunahing bilihin at serbisyo. Kasama na rito ang mas mataas na diskwento sa pagkain, transportasyon, kuryente, tubig, at iba pang utilities. Isipin mo, bawat pisong matitipid ng isang pensioner ay malaking tulong para sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang batas na ito ay hindi lamang benepisyo kundi pagkilala sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa cash gift at bonus na ipamimigay ngayong Oktubre. Bukod sa labinlimang libo't apat na raang piso na isang bayad, may karagdagang cash gift para sa mga kwalipikadong senior citizens. Ang halaga nito ay depende sa ilang salik gaya ng status ng pensioner, pero siguradong ito ay dagdag na tulong na makakatulong sa pagdagdag ng budget para sa kanilang mga pangangailangan. Ang bonus naman ay inaasahang ipapamahagi bago matapos ang taon, ngunit ayon sa ilang ulat, maaaring magsimula na ang pamimigay nito ngayong Oktubre. Kaya't hindi lamang isang beses ang saya ng mga pensioners kundi doble-doble pa dahil sa sunod-sunod na biyaya na matatanggap nila. Kung titignan natin, napakalaking pagbabago ang hatid ng mga bagong programang ito. Sa loob ng maraming taon, paulit-ulit na nanawagan ang mga pensioners at mga senior citizen groups na dagdagan ang pensyon at benepisyo. Ngayon, unti-unti nang nakikita ang resulta ng kanilang mga panawagan. Hindi ito solusyon sa lahat ng problema, ngunit malaking hakbang ito upang maibsan ang bigat na pasan ng mga nakatatanda. Mahalaga ring bigyang diin na ang mga benepisyong ito ay hindi lamang limitado sa aspetong pinansyal. Ang pagbibigay ng libreng gamot, dagdag na allowance, at mas malawak na diskwento ay nagdudulot ng mas magandang kalidad ng buhay para sa mga pensioners. Hindi na nila kailangang mamili kung bibilhin ba ang gamot o pagkain, dahil ngayon ay mas may sapat silang budget at suporta. Sa mga darating na buwan, inaasahan na mas marami pang pagbabago at programa ang ipatutupad para sa kapakanan ng mga senior citizens. Ang labinlimang libo't apat na raang piso na isang bayad ngayong Oktubre ay simula pa lamang ng mas maraming benepisyong darating. Ang mga bagong batas na naipasa ay magbibigay ng pangmatagalang proteksyon at suporta, hindi lamang ngayon kundi pati sa mga susunod na taon. Kaya't para sa lahat ng pensioners, siguraduhin na updated ang inyong records at bank account details upang walang maging problema sa pagtanggap ng inyong benepisyo.
Huwag kalimutang bantayan ang mga anunsyo mula sa G S I S at S S S upang manatiling updated sa mga schedule ng payout, cash gift, at bonus. Tandaan, ang mga benepisyong ito ay para sa inyo at nararapat lamang na matanggap ninyo ng buo at walang abala. Sa huli, ang lahat ng ito ay nagsisilbing paalala na hindi nakakalimutan ng gobyerno at ng lipunan ang ating mga lolo at lola. Ang kanilang sakripisyo, sipag, at ambag sa lipunan ay nararapat lamang na suklian ng sapat na suporta at pagkalinga. Kaya ngayong Oktubre, ipagdiwang natin ang magandang balitang ito para sa lahat ng pensioners. Mula sa labinlimang libo't apat na raang piso na isang bayad, sa apat na bagong batas, hanggang sa cash gift at bonus, ito ay patunay na may malasakit at pagkilala sa ating mga senior citizens. Bukod pa sa mga benepisyong ito, dapat nating tandaan na ang halagang matatanggap ng mga pensioners ay hindi lamang simpleng numero. Ang bawat piso na ito ay kumakatawan sa pagkilala ng pamahalaan sa mga taong naglaan ng maraming taon sa pagtatrabaho, sa pagpapalaki ng pamilya, at sa pag-ambag sa lipunan. Sa loob ng mahabang panahon, maraming pensioners ang nagtitiis na hatiin ang kanilang maliit na pensayon sa pagitan ng pagkain, gamot, at bayarin. Kaya naman, ang dagdag na labinlimang libo't apat na raang piso ay hindi lamang salapi kundi simbolo rin ng pag-asa na unti-unting naririnig at natutugunan ang kanilang mga panawagan. Mahalagang isaisip na ang suporta ng lipunan ay hindi lamang nakabase sa pera. Ang mga bagong batas ay nagsisilbing proteksyon laban sa pang-aabuso at kapabayaan. Ang bawat pensioner ay may karapatang maramdaman na sila ay mahalaga, ligtas, at may boses sa lipunan. Sa pagbibigay ng libreng serbisyong medikal at mas malawak na diskwento, mas nagiging malinaw na hindi lamang materyal na tulong ang ibinibigay kundi pati na rin ang pagtiyak na magiging mas komportable at masigla ang kanilang pamumuhay. Kung ating susuriin, ang apat na bagong batas ay hindi lamang para sa kasalukuyang henerasyon ng pensioners kundi para rin sa mga susunod na taon. Ito ay pundasyon ng mas maayos at patas na sistema na magtatagal ng pangmatagalan. Ibig sabihin, kahit ang mga susunod na magiging pensioners ay makikinabang sa mga benepisyong ito. Sa bawat pagpapatupad ng bagong batas, mas lumalakas ang tiwala ng mga mamamayan na may malasakit at pagkilala ang Estado sa kanilang mga karapatan. Isa pang mahalagang aspeto ay ang epekto nito sa mga pamilya. Kapag ang isang pensioner ay nakakatanggap ng mas malaking benepisyo, hindi lamang siya ang nakikinabang kundi pati ang kanyang mga anak at apo. Ang perang natatanggap ng mga lolo at lola ay madalas na naibabahagi rin sa pamilya, kaya't ang epekto ng labinlimang libo't apat na raang piso na isang bayad, kasama ng cash gift at bonus, ay umaabot hanggang sa mga kabahayan na kanilang sinusuportahan. Sa ganitong paraan, mas napapalakas ang ugnayan ng pamilya at mas nagiging matatag ang kabuoang lipunan. Habang ang ilan ay maaaring magsabing maliit pa rin ito kumpara sa totoong pangangailangan ng mga senior citizens, hindi maikakaila na ito ay isang malaking hakbang pasulong. Ang mas mahalaga ay ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon na ang Estado ay handang maglaan ng pondo at gumawa ng mga hakbang upang mas mapabuti ang buhay ng mga nakatatanda.
Ang mga senior citizens ay hindi dapat pabayaan sapagkat sila ang naging haligi ng ating bayan, at ang kanilang sakripisyo ay nararapat lamang na suklian ng tunay na pagkalinga. Sa pagtatapos, nais kong ipaalala sa lahat ng pensioners na ang mga programang ito ay para sa inyo. Siguraduhin na maayos ang inyong impormasyon sa G S I S at S S S, bantayan ang mga opisyal na anunsyo, at huwag mahihiyang itanong o sundan ang inyong mga benepisyo. Ang pagkakataong ito ay hindi lamang para makatanggap ng pera kundi para maramdaman na kayo ay pinapahalagahan, pinoprotektahan, at hindi nakakalimutan. Kaya't ngayong Oktubre, sama-sama nating ipagdiwang ang magandang balita. Sa labinlimang libo't apat na raang piso na isang bayad, apat na bagong batas, cash gift, bonus, at dagdag na benepisyo, tunay na masasabi natin na ang ating mga lolo at lola ay hindi pinapabayaan, bagkus ay binibigyan ng higit pang halaga.